Ayan guys, hinihintay natin yung pagdating ng uh, may-ari nitong uh, Nissan Sentra. Modelo tong Nissan Sentra na to. Medyo masalimuot di umano ang uh, kwento ng may-ari na to. Siya yung nag-diagnose sa sarili niya sasakyan na palitan ng tensioner bearing. So doon sa isang uh, shop sa bandang itaas, tinanggihan na ito. Kwinento niya rin naman dito na tinanggihan, ayaw gawin. So ano kaya ang dahilan nila doon? Tapos dito ginawa na natin to. Pinalitan natin yung uh, tensioner ayon sa kanyang utos kasi siya na rin ang may dala. May dala na siya eh. Pagkabit na lang. Naikabit naman namin yun. Okay naman. Uh, tapos uh, ayun, nakauwi siya. Sabi niya nga, o di nawala ang ingay. Tapos itong uh, after two days bumalik dito, sinisisi kami kasi daw yun daw ang kanyang pinasok, nandun pa raw ang ingay. Ulitin ko po, siya yung nag-diagnose, may dala na siyang tensioner, ikinabit lang namin. Tapos ngayon nagagalit siya, bakit daw namin kinabit kung wala pala doon ang sira. Uh, malinaw po na <laughs> pinaglololoko niya yung manggagawa. Two days after, ito, pinakuha niya yung sasakyan doon, hindi niya na, hindi na siya nag-test drive. Kasi daw pag naka-on yung aircon, nag-iingay daw, may maingay daw. Ngayon, uh, nandito na sa amin yung sasakyan, tinest drive namin dito kahit naka-aircon. Wala naman palang ingay. Ang nararamdaman niya ay lagotok, pang ilalim yon, hindi sa tensioner. Kasi dito pag naka nag, kahit mag-revolution kami dito habang naka, nakatigil ang sasakyan, kung tensioner yon, sa lahat ng mga mekaniko dyan, alam naman yan na pag umikot ang makina, pag sira tensioner, all the time, nandun yung ingay. Habang umaandar ang makina, nandun ang ingay. Pero dito, wala siyang ingay. Hanggang sa mag-test drive kami, actually, eh, kahit mag-test drive kami, wala mang ingay ang tensioner. Ang nararamdaman tuloy ay may lagotok sa ilalim, under chassis. Yun yung problema niya ngayon. Kaso tinawagan ng opisina, parang galit pa itong ano na to, may-ari na to. Ah, kaya nga tatanggihan na rin namin ito, hindi na namin ito pakikialaman, hindi namin gagawin. Bahala siya kung saan siya makakarating. So alam ko, ngayong isang kwin, eh, kinikwento niya na tinanggihan siya doon sa isang shop, Tatanggihan din namin, malamang mayroon pa itong mga nauna o mayroon pang mga maraming shop na tumanggi na rito dahil sa masalimuot ang uh, ugali nitong taong to. So hindi ito pagtsatsagaan pagka ganitong mga ugali. So yun ang hinihintay natin. And parating na raw. Gusto pa nga, special ano pa eh, pa, gusto pa eh, pahatid pa sa kanila yung sasakyan, <laughs> which is <laughs> hindi na po pwede yon kasi nakikiusap lang siya noon. Hindi na po pwede yon kung ganun ang ugali niya. Okay lang kung mabait sana siya eh. Kung gusto niya mang-away, ay hindi na siya namin papatulan at hindi rin naman namin siya pagbibigyan para ihatid-hatid doon. Sino ba siya? So, hintayin na lang natin.